Hanapin mo.
Hello mga boss, magandang buhay mga boss. Ah, dito tayo ngayon sa kwan, sa lupa ng papa ko. Ngayon mga boss, di ba naalala niyo to mga boss? Papa ko mga boss oh. Ah, naalala niyo to na nag-vlog ako na dala ko ng napier. Ito na yun mga boss. Itatanim na natin to ngayon dito sa ah, lupa ng papa ko para kung sakasakali mga boss, gagawa tayo dito ng ano, lagyan natin to dito ng kalabaw, yung mga kalabaw ko ilagay natin dito. Tsaka magkakaroon din ako ng mga kambing siguro mga boss. Yun yung mga prospect na bala ko dito mga boss. Ngayon lilinisan muna namin yung kapatid ko mga boss, nag-start na. Ako magano muna ako, putol-putulin ko muna to mga boss para itanim. Tsaka maghanda rin ako mamaya para makapagluto tayo ng ano, maulam mamaya mga boss. Dito muna ako mga boss. Tingnan niyo lang ako boss, mga boss sa ano, kanang yung ginagawa ko dito. Apa? Garin pa pa. Ano ka na?
Pilit mo siguro nila. Ay, butang na diri parang kana.
Sana yator itanom roy.
Japanese ka.
Itanom tari ang kuan na pier.
Ini Japanese dito ko na.
Ha?
Ani asa kini din mo itam na.
Kari kari ba?
Ano na. Ito na lang buo.
Ito mga boss, putol-putulin to natin. Yan o. Para matanim na natin doon. Gagmayon ra ni siya pa.
Ah, oo, gan. Ah, gua ba kada nga ba?
Ani. Di ni siya kuan, di ni siya kasi nga na ni. Ang ingon si kuan ilubong, ilubong daw ni siya kuan.
Oo.
Okay na eh. Di ni siya kanang ilumpong-lumpong og tanom ba?
Di. Hmm.
Sana, sana ito mga boss magkuhan to. Ma tutubo to siya kasi di pa naman maulan-ulan ngayon mga boss. Yan. Balak natin dito, gagawa tayo ng ano, ng uh, kulungan ng kambing. Tsaka ito, pag tumubo na to, balang araw, ito yung gagamitin natin paka-, pakain sa kanila. Nakita niyo mga bossing, tapos na pa sila, tapos na pala sila dito mag-harvest ng ano, ng mais. Ayun. So ngayon, lilinisan muna namin ngayon bago ito itatanim muna namin bago namin lilinisan yun. Putol-putulin muna natin to. Ito mga boss, sinimulan na namin tinanim ni nilatag na namin yung ibang ano, yung ibang mga napier. Yan, tinutusok na yan. Ito yung papa tsaka kapatid ko mga boss. Yan oh. Yan. Tatanim na namin yan. Nakalatag na to mga boss. Yan. Nakalatag na yan dito. Sana tutubo to lahat mga boss para makatulong din to sa ano, sa mga alaga natin balang araw mga boss. Ito mga boss, ituloy-tuloy lang natin itong latag mga boss. Oh. Ganun lang. Para mamaya balikan namin to. Ito sasalubungin natin mga boss. Oh. Ito, ilagay natin to.
Yun sila mga boss, yan. Yung mga nilalatag natin dyan. Ano yun mga boss? Ang uh, ginagawa natin dyan, kaya nilalatag pero balikan namin yun kasi ibabaon na namin yun. Eh, sana nga tumubo to lahat mga boss. Subaybayan lang ninyo, ninyo to mga boss kasi pag tumubo to, yan, bala ko na lang dadalhin yung mga kalabaw ko dito. Kasi magandang lokasyon dito mga boss. Patag at saka kuan, maraming damo. Ito isa rin yan sa mga nilalagay ko, yung damo na yan kasi magandang klase yan mga boss. Yun oh, mga yun oh, yung papa at saka kapatid ko mga boss, tinutulungan nila ako dito kasi hindi ko kaya ako lang mag-isa <laughs> mga boss. Kaya ngayon sana matapos to ngayon para makauwi tayo ng maaga-aga mga boss kasi medyo tino mainit-init na. Dito na rin tayo mag ano, mag uh, mag-breakfast mamaya mga boss. Na, dito tayo mga boss. Ito. Yan. Ito yung mga ibabaon namin mga boss. Tutulungan ko rin sila. Sila si Manoy at saka si Papa. Yan. Ito yun mga boss oh. Yan. Yan. Yan mga boss. Yan oh. Yan oh mga boss oh. Yan, ganyan. Ibabaon na namin yan. Ito nakabaon na to mga boss oh. Yan, may baon na yan. Yan. Yan, titingnan natin to. Di apa gani pa nuyo? Di pa usa? Ay, apil na di apa. Yan. Tutulungan ko sila mga boss. Dito. Dito tayo. Pupunta tayo mamaya doon sa may sapa mga boss. Para makita niyo yung sapa namin. Ah, dito tayo.
Di lang ni kuan ni daan oy.
Ha?
Ah, kuan ang daan. Tubo man sa dinhi ah.
Pila ni ka kuan mo tubo ni.
Muuwan na ni ano ni gadiyot. Tugdali ra ni mo tubo ni pareha man bugag lagi.
Hmm. Unsa managhan ni siya inig tanom ni managhan ni.
Oo.
Kaning gikuhaan nimo ani kay daghan kay dito.
Oh, daghan na dito. Dara man diri ako to ni.
Ha?
Dara diri ana. Yan mga boss oh. Busy pa rin. Yan, hanggang dito yun mga boss. Ibabaon na namin yan. Iwanan ko muna sila saglit mga boss para ah, pupuntahan natin yung ibang lugar mga boss. Ito. Ito mga boss oh. Yan. Ito yung mga tapos na pala sila dito. Yan. Ito yung mga kabuuan dito mga boss. Yan. Ito yung katabi niya mga boss oh. Yan. May mga tanim-tanim din yan sila dito. Yan oh. Tingnan mo yung tingnan niyo yung mga niyog oh. Oh, boss. Yan. Lintik sa bunga. Ang dami. Grabe. Punta tayo doon sa ano, tatawid tayo doon sa kabila. Eh, tingnan natin yung ano, yung sapa doon, tsaka yung dryer namin. Tatawid tayo dito. Yan. Uy. Di pa man lagi mais diri ano yung wa makuha loy. Di oh, sa kapundok oh. Oh. Wa na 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 sa kapundok diri ah.
Yan mga boss, oh. Naiwanan namin yung mga boss. Mayroon pa pala na-harvest dito ng mga mais. Dalhin natin yan mga boss. Yan dito. Yan. Tawid tayo mga boss. Yan oh. Yan ang kabuuan. Yun yung doon banda mga boss sa mga sa entrada yun. Yung papa ko nagdala ng ano, panggatong para mamaya mag ano tayo ng tuyo. Ihaw tayo ng tuyo. Yan. Yan mga boss. Ito. Yan. Grabe talaga yun, ang daming bunga ng uh, ano na yan mga boss, oh. Yung niyog na yan. Yan. Sa akin yan. Sa amin yan. Sa amin. Yun, papunta doon hanggang dito. Yan, paikot yan, paikot, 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 paikot. At saka dito tingnan natin mga bossing. Op! Ah! Eh, hulog ako sa butas. <laughs> Yan oh. Ayan. Tsaka ito pala, daanan natin. Ito yung mga tinanim, pinatanim natin dito mga boss. Tinulungan na natin yung mga papa ko dito. Ito, laki na na. Nasa, ang dinagdag namin dito, yan. Nasa seventy piraso na puno to ng uh, yung uh, maliit na ano, yung maliit na mga, yung ano, yung tinatawag na dwarf coconut. three to five years mamumunga. Yan, hanggang yan doon. Yung mga boss, oh, yung tito ko, mga boss. Kaway-kaway dyan! <laughs> Yan, tito ko yan mga boss.
Ha? Aw?
Kaway-kaway! Yan, tito ko yan. Isa rin yan sa may-ari dito. Yun yung sa kanya, nandoon mga boss, oh. Lupa niya. Eh, sa amin to dito, magpa, mga ano, sa pamilya namin to dito. Mga kamag-anakan to nagpalibot dito mga boss. Hapo rin po. <laughs> Yan mga boss, oh, tingnan mo. Ito yung ano namin, ginagawa namin dito mga boss. Yan, bala ko tong i-develop mga boss kasi kawawa, walang walang bubong mga boss, oh. Ah, dito sila nagluluto ng kopra. Kaya naawa, maawa ko sa mga nagluluto dito, maabutan ng ulan. Talagang ano, mahirap. Eh, ito tingnan mo yung mga boss, oh. Yan. Yan. Yan mga boss. Kopra, ano, dryer. Yung tinatawag namin dito, lutuan ng kopra. Yan mga boss, oh. Mga ngayong ano mga boss, ngayong mga November, December yan, pwede na yan. Pwede na si ang imo na human na ka dito tiyo. Ang ang inyo diha ba? Ah, lagi. Ang ako diha kay nagpakuan ako nagtanom lagi kog napier lagi kay kuan.
Hindi na may mga lubi man to.
Wa mahurot kanon.
Naa mo ko'y gipang tanom dia ah. Wa man na di di, di na ma ako na di matanggal na. Kuadto ko mga to kani ko ilang cooking kay to ako to pa ko trenta ka buok dito ah.
Kay bag-ong tanom to mo batong hinlayap.
Mao <laughs> lagi ang layap mao bitan ng kang Mario din na nga mais ang dito dapit da daghan nag one daot.
Ang ako na sobra libo ay ang tanan ko ah.
So sayang nga.
Kayo nagdaho man ko El Nino.
Mao lagi.
Hurot oy to.
Karon kay mura magwaay una.
Ambot kay na ano mo'y bagyo ining.
Ah, ah layo-layo ra to sa to ah.
Pagkay noon.
Kuha sa ko diri diyo, ako ra sa ngarion. Ayan mga boss oh. Yung tito ko yun mga boss, isa rin yun sa mga may-ari dito. Yan oh, tinanim to ng mga ng kapatid ko mga boss ito. Yan, yan. Sino man nakakaalam niyan. Iyon yung ano mga boss. Madre de Cacao. Maganda din to mga boss. Doon sa ano, yung uh, sa mga kambing din mga boss. Baba tayo doon mga boss. Yan, bababa tayo doon. Yun yung sapa dito na bahagi din ng lupa na dito mga boss. Baba tayo. Yeah, hirap mga boss. Yeah. Yan. Ito yun mga boss. Dito kami dati nag ano, dito kami dati nag kuan. Mga boss oh. Yan. Yung sapa namin dito mga boss. Yan. Tapos hanggang doon yan. Paakyat mga boss. Yun. Dito tayo mga boss. Oh. Yan. Dito kami dati nangunguha kami dito ng isda mga boss. Iwan ko lang ngayon mga boss. Eh, hindi bihira lang ako makapunta dito. Yan. Yan mga boss. Yung sapa na sakop sa lupa natin dito mga boss. Yan. Yan dito. Akyat tayo dito. Uy! Yun. Yan. Ito, akyat tayo dito. Oops. Yan. Sukal na. Oop. Okay. Yan. Yun. Yan dito daanan. Sana itong ginagawa ko may magandang patutunguhan to. Tulungan nyo lang ako nyo mga boss. Ah, anong magagawin natin dito para ito makakatulong rin to sa nangangailangan balang araw. Lalo-lalo na po sa mga sa ano ko, sa papa ko, mama ko, medyo may edad na rin. Wala nang ibang kabuhayan. Yan, pahinga muna sila mga boss. Doon ako dumaan. Ito. Ah, magano muna kami. Asikaso muna kami ngayon ng ano. Yan, tanim din namin ng saging oh. Bago lang kami dito nag ano, nag uh, parang nakatiwangwang tong lupa na to. Yan.
Yun, hanggang doon yan sa dulo. Doon. Tsaka may malaking puno din dito. Ito, may tanim na yun. Ito yung mga gagawin natin dito. Ipaararo namin to dito. Okay, tataniman namin to ng mga gulay. Kaso medyo makapal na naman yung mga damo. Kaya kailangan talaga ng ano, lagyan nung ng kalabaw talaga siguro dito mga boss. Anong masasabi niyo mga boss? Yan o. Yun, nandun na mga kapatid ko. Tsaka papa ko. Puntahan natin sila. Tsaka magluto na rin tayo ng ano. Magluto na rin tayo ng uh, pangulam natin kasi kanina pa kami dito. Yan, maaga kami pumunta dito mga boss para hindi masyadong may tirik ang araw. Yan. Yan oh. Yan, tanim na pala si mama dito ng malunggay. Mm, tumutubo na oh. Yan. Ito. Yan, makakakuha na naman tayo dito ng malunggay. Ayan, sana magtuloy-tuloy ito sila. Yan. Ito. Ito mga boss. Wala. Ito yung ano, mag-prepare muna ako. Mag, mag ano, mag-ihaw muna tayo ng tuyo mga boss oh. Ito. Ito yung ulamin namin ngayon. Lagyan natin ito mamaya ng ano, ng kalamansi tapos isawsaw natin. Pag panoorin niyo lang ako mga boss pag ano, mag-ihaw uh, lang muna ako ah. Lagay. Mamaya, mamaya pag maluto na to, tawagan na natin to kung kaya tang <laughs> pinawisan na yung kapatid ko, tsaka gutom na rin kami. Ha? Tuwa dito sa unahan? Na kay magdalang ko nga naog sudlanan.
Init. Yan. Hirap dito sa bukid mga boss. Mahirap pero masaya. Pinapawisan ka lagi. Pero healthy naman din yan sa katawan. Lalong-lalo na yung mga may nararamdaman na, kailangan talaga natin din na magpapawis. Ito yung buhay ng bukid. Ah, doon sa area to, doon sa kabila na naman, yung sa mama ko. Pakita namin yun, boss. Mga boss, kung uh, ano, may lugar kami. Ngayon, ito muna yung pinupokusan namin dito. Kay malapit-lapit to dito sa amin. Doon sa isa kasi malayo-layo eh. Tatawid pa tayo ng bukid o bundok. Yan. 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 Latag ko na lahat mga boss. Tingnan niyo mga boss. Oh. Yan. Ito yung ulamin namin ngayon. Oops. Yung bulad. Yan. Yan oh. Tsaka ito. Saglit lang mga boss. Tapusin ko lang ito mga boss ha. Yan oh mga boss oh. Yan ang ulam lang namin. Yan. Yung tuyo na yon, yan. Sausawa natin yan mamaya ng kalamansi. Tapos may sili mga boss ito. Yan. Yun. Tsaka, may, siyempre, may iniyo man yan. May buko yan. Yan. Tawagin na natin sila para makapag... Handa ko muna ito mga lahat mga boss para makakain na kami. Ah, tapos na. Noy! Pa! Na! Ngaon na ta! Eh, gutom na pud ko. Yan mga boss, oh, dito na sila. Kakain na kami mga boss. Pag-pray muna natin to. Kakain na to. Bless us, O Lord, for this the gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Salamat, Lord.
Ayun na.
Kain na, kain na.
Oh.
Tao na.
Ito na.
Deko ano yun?
Kain na.
Sili pa. Daikon pa? Sili.
Budol fights.
Ah. Kain tayo mga boss.
Ah, dira.
<laughs> Ito yung buhay bukid mga boss. Kalahati pa lang ito ng buhay bukid. Mahirap pero masaya. Papawisan ka talaga. Ito yung maganda dito mga boss kasi papawisan ka talaga.
Kahit lingkod pa.
Eh, kain na. Budol muna kami mga boss. Hindi kami dala ng mga ano.
Ah.
Ito. Oh. Tsaka gandahan ito mga boss. Oh. Dito rin to. Ang kagandahan nito. Presko. Inom tayo mga boss. Ah, tamis.
Ano? Hmm?
Ah.
Tubig? Baso mo to mga.
Mga boss, maraming maraming salamat sa panonood ninyo ngayong araw na to mga boss. Ah. Magandang buhay mga boss. God bless sa lahat. Tapusin muna namin to kasi may area pa, isang area pa kami na linisan. Gutom na kami mga boss. Maraming salamat mga boss. Please subscribe and hit notification bell sa mga baguhan dyan. Maraming maraming salamat mga boss. God bless!